Langga. Pangalalaw rin pag ano, pag ubos ito ibaligya to, kay para ka makabugas-bugas niya na.
Oh, sige, sige lang, ako na lang magbabaligya.
Ano? Papaway ka ni kadali para boltong ko ko nito ko uli nimo ha.
O sige, pahuway lang ani. Okay, sige, sige, sige. Kay goal ka na. Pahuway lang ani lang ha. Uto ko chinta. Uto ko chinta. Mano napalit ka?
Ha?
Napalit kang puto ko chinta.
Piniste ng puto. Pero 80. Nakito kung mamahal man ito.
Tagpira ko nito pare.
80 ko na tiya puto. Ha?
Puto ko chinta ini, diri ko chinta.
Imuha, imuha ito ma'am, imuha.
Puto, puto tagutsinta imo na lang ito dai, imo na lang ito. Dire kami ito.
La, la, lamuna ito kung 80.
Puto ko chinta nga nila gini.
Ha?
Puto ko chinta.
Ano daw mapagyanag puto tagutsinta.
Puto ko chinta.
Ano yan ma'am?
Special ito, special.
Butang di ma'am. Piniste, nangangarit ka man na yung puto ko ng 80.
Tagpira ko nini pare.
Special ito.
80. Sir, ikaw, 80.
Parang kamamahal ba tinduro?
80.
Mahal ito. Mahal.
Di kami, di kami, 80, 80. Buti ay, pagod.
Nga, bubudlutan na lang, bungol ka.
Good
Puto, puto ko chinta.
Dira ko, dira kito day. Puto tagutsinta, dira kito. Ito.
Ka mga bubudlutan na lang doon nga akon mga customer. Hingan puto ko chinta, puto chinta kuno. Hoy, puto, puto.